Mikee Quintos nagsisi na sinolo lahat ng problema at hindi sinabi sa Panginoon. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Malaki ang pagsisisi ni Mikee Quintos nang hindi niya itaas sa Panginoon ang lahat ng kanyang mga problema. Ayon sa aktres, may pagka-planner daw kasi ang ugali niya kaya't sinosolo niya lahat ng mga nangyayari sa buhay niya kung saan kahit hindi na niya kaya ay sinosolo pa rin niya. Sa kakaplano niya raw ay nakakalimutan niya na isurrender sa Panginoon ang mga bagay na pwede naman niyang isurrender. Aminado si Mikee na hindi lahat ay kaya niyang ayusin mag-isa, kaya't lately umano ang mga hindi niya kayang ayusin ay ibinibigay niya sa Panginoon. Noong ibinigay niya raw sa Panginoon ang mga hindi niya kayang gawin ay nagkaroon raw siya ng peace. Sinabi pa ni Mikee na isinurrender niya sa Panginoon ang naramdaman niyang depression noong mawalan siya ng trabaho. Dumagdag daw kasi sa kanyang problema ang pagkakaroon niya ng PCOS, kaya't siya tumaba ng tumaba dahilan para mawalan siya ng trabaho. Isang araw umano ay nagising na lamang siya at sinabi sa sarili na tama na, pagod na akong magising na malungkot. I have to do something about this. Feeling niya raw ay binulungan siya ng Panginoon na tama na ang pagmumukmok at kailangan na niyang gumalaw at iyon umano ang kanyang ginawa. Sa ngayon daw ay bigla siya nagkaroon ng show na alam niyang blessing sa kanya ng Panginoon. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.